Ito yung mga gusto kong trabaho eh. Ang gusto kong trabaho ay ganito. Yung maghanap ng ano, linya.
Kaya ka magpalit ng gulong, 039.
Yung maghanap ng linya ng ano ba, internet. Internet o wiring, live wire, ayan. Ito yung gusto kong hanapin eh. Ito yung pinaka the best na trabaho eh. Ayan o. Ayan, yung mga linya dyan. Hanapin ko talaga yan. Ayan ang paborito kong trabaho. Ayan, yan, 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 yan. Easy lang yan, easy lang. Mga ganyang trabaho. Ayaw pa tumawid eh, luwag-luwag eh. Lalo na to, oh. Ito. Itong wiring na to. Wala yan sa akin. Napaka-basic lang yan. Bakit may lamisa dyan? Hindi ako maka ano. Napaka-basic. Kaya maraming nag-install, no? Kaya nag-i-install sila, maraming nag-i-install ngayon eh. Kasi nasunog to. Kasi nasunog ng isang araw yan eh. Ayan o, yan, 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 yan. Ayan, nasunog yan.